Ito na yung longan na binalatan ko. Ang tamis. Ito siya, oh. Iano mo to, ibilad sa araw, kung may araw. Tapos pwede siyang ma-stock ng kahit ilang taon, basta dry na dry siya. Meron na yung na-dry na dati na ginawa ko noon. Ito. Ito, 2 years na to. 2 years ago na to. Ang ginagawa ko naman dito, tatlong piraso or limang piraso, lagay ko sa mainit na mainit na tubig yung, ano, mainit na tubig. Tapos, isang slice ng lemon. Parang tea siya, kumbaga ba. Yan. Ubos na nga eh, oh. Ginagawa namin siyang tea. Pati yung amo ko, gusto niya din ito. Ayan. Ito yung dry. Ito naman yung fresh. Nakababalat lang. Ayan po. Ganyan. Ayan na.
Green na. Merong hinihintay na longan. Buti na lang hindi siya namatay nung ano, bagyo. Hindi na.
Oh, hinog na siya. Hinog na. Itong ano, bunga ng longan. Isang sanga lang na tinira ng bagyo last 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 year. Ngayon mayroong namunga siya, oh. Hinog na. <laughs> Matitikman ka din. Matitikman ka na din. Na longan. Ayan. Pitasin na natin itong longan bago maulanan, oh. Malapit nang umulan. Oh.
Uulan na. Talaga. Ayan na po yung lungan. <laughs> Longgan. Longgan ba o lungan? Ewan ko kung anong tawag dito. Anong ano nila. Maliit lang na sangayon na iniwan ng bagyo last last year. Tapos namunga naman siya. Ay, ayan na. Meron na tayong supply na longgan. <laughs> Meron na akong supply na longgan, oh. Matamis pati ito.
Unang, ano ito? Melon na binili ko. Padala ko sa Pilipinas. Ito na yung longan na binalatan ko. Ang tamis. Ito siya, oh. Iano mo to. Ito, 2 years na to. 2 years ago na to. Ang ginagawa ko naman dito, tatlong piraso or limang piraso, lagay ko sa mainit na mainit na tubig yung ano, mainit na tubig. Tapos, isang slice ng lemon. Parang tea siya, kumbaga ba. Yan. Ubos na nga eh, oh. Ginagawa namin siyang tea. Pati yung amo ko, gusto niya din ito. Ayan. Ito yung dry. Ito naman yung fresh. Nakababalat lang. Ayan po. Ganyan. Ayan na. Ang longan. Salamat sa panonood. Please subscribe to my channel. Bye.